Pila ka kilo?
15.
Ang baksan?
Ano ba?
Dara unahan lang sa kuan. Kanang
Tingnan na mo ni kuan ron, mintik mi. Tanaw na mo makakuha ba mi ani ron.
Makakuha oy.
Mag-intro to, intro.
Siya kung sa bansa kaya mong makuha ni ron, guys. Eh perting paita dyan sa panahon ron.
<laughs> Pitos gyud panagat, ipit kayo.
Wala. Wala may pang palit og sudan pero na may bugas.
Breakdown pa gyud, breakdown, breakdown. Breakdown.
Wala pang sudan na mo ba?
Ang tig kuha sa mo ang kuha. Ang tig tig ispat, tig ispat.
Duha ni sila
Tig ispat og tig
Bilag bala.
Pila niyo? Par, pila.
Dali par, mag-intro to par.
Maapil ba na si Bunjing ron? Iyaha.
Hi guys.
Ang
Welcome to my vlog.
<laughs> Pang pupura ni kang Bunjing. Pa may panihapon.
Ayun gabi rin sa tanan di ay. Ah. Nakasinabot mi, mamintik mi karon.
Ratsada ni mga idol.
Ratsada.
Mintik mi, ratsada ni mga idol. Pero langgam ra ni, langgam ra ni nga ratsada mga idol.
Namong mga bala, oh. Bala na mo, Pintik.
Dili ni manok mga idol. Pero Ayun ang manok mga idol kay
Dala na manok. Ah, dala na manok ni.
Og kung tag manok silingan mga idol, okay ra gyapon kay lami kay nagsabaw ng manok silingan.
Oh, kana.
Ratsada tanan. Pati bullfrog,
Ratsada na ni mga idol.
Mga manok ahas.
Oh.
Okay.
Oh.
Lasang. Among
Pag pa atangi ang among kuha niya ha. Nga mo update rami sa inyo ha.
Ano to mga idol?
Okay. Ah.
Vlogger, vlogger.
<laughs> Vlogger, vlogger na taron, vlogger na taron. Nyawa tani. Lulumig sambag, cash out sa dami. <laughs> Manulo, cash out sa nun. Cash out sa daan. Bisa kay manulo, cash out sa daan. Pila ka kilo?
15.
Ang baksan?
Ano ba?
Dara unahan lang sa kuan. Kanang
Buto nimo.
lagi nila.
Pag sure bitaw.
Kawayan ba?
Nagidagaw?
Oh. Mga vlogger ba?
Ay, naunsa namin taon ka nga.
Siguro.
Mo na kining istoryahan eh.
Lagi.
Oh, namo kay baksan dire.
Oh.
Ha?
Na bagani ba nakon?
Langgaw ra mong trada ron. Di sa migaw.
Oh.
Mamintik ni dala na ni pang durian. Ay, wa na munga man durian na ni. Ngayo, spot nay. Ha? Karon ngitag langgam.
Hmm?
Kameraman ko ron.
Ano, wala dire.
Kaliyo. May mga kahoy ito.
Kang nanay langgam par. Kang excited ra ba?
Unahan ta, unahan.
Meron mong tirada mga idol, wala ni. Kailangan mo kita.
May langgam.
Uy, saging ko gwapo pa mo ba?
Kani mga kardaba di sa model, panglabay na namo ni. Wa yung kuha na, di na yung mga una na.
Gulayan sa kong si Father mga idol.
Patula mga idol, may patula pala dito mga idol.
Nindot kay lang kuan diri bay patula.
Lami kini gulayon mga idol. Patula mga idol.
Amuan ni patulahan.
Inyo ani.
Oh, amo ah.
Inyo sige. Ito ba ni magulay pa ni?
Oh. Ay. Oh. Tanawang mga patula. Sus.
Bunga ba ni? Lami kini magulay ta ugma.
Walay kuha. Patay kuha ni bay. Saan na to ni? Tripa na to tong santol dito. Mangawat tag santol ba? Nay. Kung wala gyud ay mangawat ng tag santol. Tong santol silingan ba? Dagkok ito dito, bangkok.
Isa nga santol.
<clears throat> Ah, ito. La, Dorothea Clarin. Ngawat ta dito.
Bayo na to.
Natay pintik pintik ko na to wa man tay langgam ani. Manok wa puy maksus. Tanaw na to ha, makasugat tag manok ron. Kay wa man tay kuha. Santol atong tripan ron.
Ayaw na, ayaw na idol, daghan na idol.
Wa man tay kuha langgam, tripan na tong kuan ron. Santol.
Tamis, tamis kayo mga idol ng santol ba?
Tanaw ta mo ha sa pagkawa.
Tara, ara isa. Igo ka ba isa?
Lain labyog ni ko ano eh.
Tara.
Oh, tara.
Amin po mga idol sa santol.
Luoy kay santol, luoy kay cellphone na idol. Nataga kay santol. Pating luoy ah.
Kan?
Kapit na igo oy.
Idol. Ay tulog. Tara lang istrito na to perminti kay.
Ay, ay, usa man ni.
Hira dyan na.
Patay, idol. Daan man na yung mga idol.
Ika. Ugma. Praktis ko ni ugma.
Practice magplato.
Puro ang bala ni. Kaya ni.
Piti idol lagi lo. Tinggi.
Tora idol. Punito na to.
Ada, ada.
Yun na. Tara. Tara. Ah, grabe luoya sa santol oy. Bungkag bay, maigo. Samtang sige sila pamintik dito, ang ilang mga kuha. Kita tigkaon. Santol.
Porter mga idol.
Luoya santol maigo ba eh. Bungkag gid ba?
Saan yung mga idol?